<laughs> Alupit mo. Alright, so dahil malakas yung init ngayon mga tol, so nandito tayo ngayon. Diba? Dito lang tayo nagtago. Napakainit. Grabe. So, yung mga kasama natin nasa gilid-gilid lang din. Ayan sila, oh. Ayan yung isa, binibilang na yung kinikita. Oh, yan, oh. Ayan. Magkano na kaya yan? Oh. Nakarami na, ah. Ilang oras pa lang yan. Mukhang nakarami na nga talaga. Oh. Papa P, mukhang nakarami ka na. 150 pa rin. <laughs> Alupit mo. At dito naman tayo sa gilid, nakaupo. Ayan. Alright, let's go.